Magandang araw, mga ka-Genz Moms. Samahan nyo kami dito sa Navy Base, Zambales, kung saan bongga at ilang araw namin pinaghahandaan ang magiging debut ng isa sa mga pinsan namin. Ito nga, mga ka-Genz Moms, ay madaling araw na kami nakarating, kung saan napakalamig at antok na antok na ako ng mga oras na yan dahil pagkatapos namin sa trabaho ay diretso kami pa Zambales. Kaya naman bagsak na ang mata ko niyan sa sobrang antok dahil nakakadala ang simoy at lamig ng hangin. Pagdating namin sa mismong bahay nila tita kung saan ay isa nga sa anak niya ang magdidebut, ay nakita na namin na prepare na sila ng ibang pagkain, naghihiwa ng mga sibuyas at gulay na pangsahog. Pagdating namin dito ay grabe ang lamutak sa kanya ng kanyang lola na nanay nga ng aming pinsan na magdidebut. At kalokohan nga ng aking anak dahil ng mga oras na yan ay ayaw niyang mamansin at magpaki sa kanyang lola na na-miss na miss na siya. Tingnan niyo yung itsura niya dyan na parang nangaasar pa. Kinabukasan ay maaga kaming nagising at pumunta kami sa playground sa harapan lang ng bahay. Kahit antok na antok pa ako dito ay pinilit naming magising ng maaga dahil ilang araw lang naman kami dito sa Zambales. Nabigyang oras sa paglalaro ang aming chikiting dahil napakalapit nga lang dito ng playground. At itong gustong gusto talaga ng chikiting sa playground ang pag-slide. At nakakatawang tignan yung pag-explore niya at bilang bata na innocent at napakasaya lang. At ito din yung mga time na dapat gabayan at turuan din natin ang mga anak natin sa mga ganitong sitwasyon. Na habang ang nag explore ay hayaan natin silang maging masaya at mag-enjoy sa pagiging bata pa. Ano ba yung mga ka-Genz Mom? Sa susunod na video na lang yung part 2 dito sa Zambales. Abangan nyo na lang din ang pagpapatuloy sa paghahanda sa debut. Maraming salamat. Bukas na lang ulit.